Ito, sabi ng ating friend rito, kaya pala panay ang ngakngak nila para makilala. So now, kilala na sila sa distrito nila at alam na ng mga botante doon kung sino ang iboboto nila. Meaning, alam na sana ng mga uh, voters doon sa distrito nitong mga buwaya, ah, ng mga nasa Congress na wag na sil- sana silang iboto. Uh, kaya lang the problem, i-share ko lang sa iyo, ha, ako, ayoko na talagang iboto yung mga lintik na yan. Dapat mawala na lahat yan eh. Kaya lang, the problem number one is yung voters education. Marami pong mga kababayan tayo. Ako po, kamakailan ay uh, nag-build. Naggawa kami ng kung ano-ano. Meron, meron akong nakasama na katulad din natin na ordinaryong tao, nagtatrabaho siya. Nagkarpintero kami, nag-welding, naggawa-gawa kami. And ang pinapanood niya sa social media o ang binabasa niya ay yung mga bagay na nakakaaliw. Siyempre, pagod sa trabaho, ayaw na nila ng stress. Naging katwiran ko rin yan for a long time na ayoko na manood ng balita, ayoko nang ma-involve sa politics kasi nakaka-stress lang. Kaya lang, bagamat ganon, kailangan natin ng knowledge kasi hindi natin pwedeng hayaan na lang laging mamayagpag yung mga demonyo. So that's one reason. One reason, voters education kulang. Kasi pagod na sila eh. So kung sino lang magbigay ng ayuda, kung sino yung magpapogi dyan, merong mga politiko, pag malapit ang eleksyon, doon nila inaayos yung pagkuha ng basura, doon nila inaayos, doon nila tinatapos yung mga proyekto, doon nila, doon sila nagpapapogi. Para may le- legacy eh, para embedded sila or nakatanim sa consciousness ng mga botante. Yung iba namimigay ng mga computer sa mga teacher, yung iba kung ano-anong ginagawa. At merong mga madadali talagang lapitan naman. Mabilis silang lapitan. Yun nga lang, mabilis din silang kumupit. Yan naman ay hindi ko personal knowledge naman. Yan ay nasabi lang sa akin ng isang insider. Paano yung buhay nila doon? Paano pati Jollibee eh, kinukuha sa pondo ng bayan? Pero hayaan na natin yun. Pero that's just an idea, no, sa mga politiko. But anyway, uh, number one, voters education. Ordinaryong tao, tayo, pagod na, gusto na lang sana natin maaliw.
Uh, kaya parang in a way, kahit na pakengkoy-kengkoy talaga yung gusto kong content, magpatawa o magkanta-kanta minsan, minsan nagbibigay ako ng opinion kasi baka sakaling may makapakinig. Siyempre, merong ayaw dun sa sasabihin ko, meron ding may gusto. And ikalawa, bukod dun sa kakulangan sa voters education, marami pa rin tayong kababayan yung binibenta pa rin nila ang kanilang boto. Pag naabutan, iboboto. Pag napangakuan, iboboto. We never stop clinging to their promises. Pag nangako sila na, ipata, ano ko yan? Kasi ako meron akong personal experience eh. Nung ako'y nag-aaral, merong isang kandidato na nagbigay ng five hundred. Tapos ang sabi niya sa amin, lahat ng mga estudyante rito ay ililibre na ang tuition. So, binoto ko siya without knowing him. Mag-aaral ako eh. After nun, yung tuition namin na doble. Facts po yan. Ako po, <laughs> personal knowledge ko yan. Na doble yung tuition namin. Kapalit nung five hundred na binigay niya nung kumakandidato siya. At talagang nananalo pa rin siya hanggang ngayong mas matanda-tanda na ako. Nananalo pa rin siya dahil talaga nagpapamudmod ng pera. At pag nagbigay ng ayuda, yung muka at pangalan nandoon. So syempre ang mga tao binoboto pa rin yun. Ikatatlo na mabigat-bigat na issue, hindi involved ang taong bayan pagdating sa pagsulong sa mga karapat-dapat na kandidato. Yung mayayaman, kadalasan, o yung mga sikat. Yung sikat sa komunidad, nagpasikat sa komunidad, sila yung tatakbo na lang sila basta. Sila yung, uh, syempre may partido yan, may pera, may tatakbo na lang basta. Nang hindi naman sila inengganyo ng taong bayan. Yung nang-engganyo lang sa kanila, yung mga malapit sa kanila na gustong kumita sa kampanya nila, mga may-ari ng printing na tropa nila na gustong kikita sa mga ads nila. Pero sa palagay ko po kasi, dapat yung mga taong gusto ng taong bayan, yun ang tumatakbo. May pera man yung taong yun o wala. Dapat sinusulong ng taong bayan, sana. Similar to what happened kay Pangulong Duterte noon na sinulong siya ng taong bayan na tumakbong presidente. Bagamat isa lang siyang mayor noon sa Davao, kaya lang outstanding kasi yung Davao eh. So yung taong bayan nagkaroon ng clamor after Yolanda, after Tanimbala, after mga kawalangyaan nung nagdaang administrasyon, nagclamor. Pero hindi talaga siya kasing sikat nila Mar Roxas, Grace Poe, sino ba yung mga kasabay? Hindi siya ganun kasikat. Pero sumikat siya dahil pag, na, pag inimbitahan siya mga national debate, Talaga nagsha-shine. Nagsha-shine siya. Talaga may karisma, may prinsipyo, may utak. So, dapat parang ganun din sana. Sinusulong ng taong bayan yung gusto nilang representative nila. Hindi yung kung sino lang yung tatakbo. Eh syempre, kadalasan na nagtatakbo dyan, trapo. O galing sa pamilya ng trapo. Yung iba naman sasabihin, wala pang napatunayan. Pero sabi nga ni Vico Sotto, kung pipili ka, trapo o isang wala pang napatunayan, doon ka na sa bago. Di mo, di mo, doon ka na sa bago. Kung pareho kunwari silang loko-loko, pero yung isa bago, yung isa luma, doon ka na sa bago. Baka sakali, may, although mahirap pa rin, ano? So yon, kawalan nila ng kalaban. Or may lalaban man, pero tatabunan lang nila ng pera. Kasi hindi sikat yung isa eh. Hindi naman siya kinikilala ng tao. Bagamat mabuting tao siya dyan, bagamat kilala siya, wala namang magsasabi sa eleksyon niya na, ay, mabait yan. Kasi ang gusto ng tao, yung nalalapitan nila, hihingan nila ng pera. Magnininong sa kasal nila. Hindi nila alintana na yung mga ganon. Talagang nagpapasikat lang. Babawiin din. Sabi nga ni Vico Sotto, pag nagpapamudmud yan ng pera sa eleksyon, red flag ka agad dyan, huwag niyong iboto. Di ba mahirap lang tayo pero kunin natin yung pera, eh kailangan natin, eh gugutom tayo eh. Pero hindi, hindi dapat iboto yung nagpapamudmud ng pera. Kaso tayong mga ordinaryong Pilipino, hindi tayo natututo na magsulong ng mga tamang tao, na gamitin yung boses natin na, ay, yung kilala ko yung kapitbahay ko, mabait yun, dapat yata ito, simple lang ang buhay niya, dapat yata. Hindi eh. Lagi tayong tahimik. Kasi nga natatakot tayo. Gusto natin, lalo na pag local election. Gusto natin malapit tayo dun sa mga nananalo sa local election para hindi tayo mapag-initan. Ganon kasi eh. So, walang nagbabago kung yung tao, yung, yung mindset nating voters, hindi magbabago. Walang magbabago. Walang magbabago talaga. Anyway, God bless. Sana nga hindi na iboto yung mga quadcom na yan.